Uh, magandang araw po muli mga sir at uh, welcome back po ulit sa ating uh, YouTube channel. Ayan, so bali matagal-tagal po tayong di nakapag-upload dito sa ating uh, channel, ano po. At uh, gawa po ng uh, uh, naging busy po tayo masyado sa ating uh, trabaho. So kumbaga po wala po tayong uh, oras sa pag-upload uh, o yung pag-video po ng uh, mga gawa natin. So for today's video po pala mga sir ay bali ito. Uh, meron po tayo ditong isang uh, Uh, C R, ano po. So ito po yung uh, bagong project natin. So bali tatiles po natin siya. At uh, syempre tulad po ng uh, dati, uh, bali share ko po sa inyo yung mga uh, mga paraan at yung mga uh, bali kinukonsider natin pagdating po sa pagtatiles ng C R. Yan, so bali ito po yung uh, C R na itatiles natin. So bali yun, uh, ngayon pala po tayo mag-uumpisa, no. So ito po, uh, na-layout na rin po natin ito. Ayan, so bale, pasensya na po sa kalat. Ayan, so ganyan po talaga. Di po talaga maiwasan. Ayan, so kung mapapansin po natin dito, meron po tayo ditong tansi. Ayan. So ito po, may tansi siya hanggang doon. So ito po yung normal na sukat natin. Hanggang dito po sa wall, dito sa gilid. Ayan, sixty centimeter. Ano, so yan po yung kinukuha natin para, kumbaga po, ito po yung binabasehan natin ng eskwala. Ayan. So yan po yung magiging reference natin ng eskwala nito. So dito po nagkakaroon po tayo ng halimbawa po wala po sa eskwala yung uh, wala po sa eskwala po itong uh, C R. So ang uh, dapat na lang po natin gawin diyan, uh, kumbaga po kukunin natin yung eskwala, ito lang. Kahit kumbaga po kapag kayon uh, yung wall na yon hindi po siya eskwalado, doon na lang po tayo uh, mag-a-adjust. Kumbaga siguro diyan po nagkakaroon ng makakapal na uh, mortar yung dito sa may wall na yan. Kasi kung ito po yung uh, pagbabasehan natin, kumbaga ito po malapad ito eh. So kumbaga mas maraming mauubos na tile adhesive at semento dahil malapad yung wall na ito kung ito po yung kung doon po tayo kukuha ng eskwala, ano. So pagdating po dito sa may pinto, ayan, so normal na po siya talagang kumbaga kung hindi po eskwalado, magkakaroon po yan dyan ng kumbaga magkakaroon siya dito ng kailangan siroho siya, hindi siya buo. Ano po, dahil pero yun nga, uh, bali sa ibabasa na lang din po natin yan sa mga layout dito. So kung mapapansin niyo po dito, meron po tayo ditong isang tiles. Ayan. So bali kung ma kumbaga po dito tayo nag-umpisa. So siguro marami po magtatanong bakit dito tayo nag-umpisa. Ano, so pero ito po, ayan. So kung mapapansin niyo, meron po tayo ditong tansi. So ito pong tansi ito, may normal na sukat po ito na one point five.
centimeter. Ano, kanto-kanto siya doon sa kanto na yon. Tapos uh, dito sa dulo naman one point five. Yun po yung susundan po natin ng uh, diretso. Ano po. So ito po, kailangan i-consider din natin kung sa pagkukuha ng uh, ito po, yun nga yung sabi ko na one point five centimeter, kailangan may check din po natin muna yung hulog nito. Kung nasa hulog po ba siya, kung tumba ba siya, palabas o papasok. So ito po, na-check ko siya kanina. Hinulugan natin. Yung tumba po nito is palabas. Ano, kaya kumbaga ito yung pinakasagad natin na manipis. Kaya dito po tayo nag one point five. So dito po, baka umabot tayo dito ng two point five centimeter, ganyan. So kasi tumba nga po siya papunta dito. Ano po. Ngayon, uh, kung bakit nga po tayo dito nag-umpisa, dahil po yun mga sir dito sa shower area po natin. So dito po sa shower area po natin, meron po tayo ditong accent wall. Ano, kumbaga iba yung uh, design ng tiles dito uh, para dito sa shower area. So kung mapapansin nyo, ito po yung wall tiles natin na ginagamit, ito pong uh, normal na uh, gagamitin natin dito. So kung bakit po hanggang natin dito siya, uh, ito, dito nag-umpisa, kasi ito po yung kukuha na natin ng eskwala naman papunta doon sa magiging hangganan naman po ng ating accent, accent wall, accent tiles. So ito po yung guhit natin, yung tanda natin na hangganan ng accent tiles. So ito po yung kinuha na natin ng eskwala. Kaya yan po yung uh, papantayan niya. Ano po, kumbaga hindi po tayo uh, nag-umpisa doon dahil hindi po natin matatansya yung eksaktong uh, magiging pos- uh, posisyon ng ating uh, accent.